Ay, bigyan. Ay, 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 alis dyan, alis. Umalis. Huwag nang paglaruan yung tubig. Mm, mm, mm. Alis. Bilis, alis. Umalis dyan. Ayoko nang magulo, ha. Alis na dyan. Huwag dumihan yan. Huwag dumihan. Huwag dumihan. Hindi, alis. Uhulugan mo na naman ang dumi yan. Alin? Alis na nga dyan, alis na. Ay, hindi nakikinig ba? Alis na dyan. Doon na kay tita mo. Doon kay tita mo. Wag na nga yan. Ay, matigas ba yung ulo? Hindi nakikinig. Alis. Hello guys. Ay, maglinis tayo ng ano. Maghugas pala ng plato.
Yan ang apo kong makulit. Pasilip. Hugas tayo ng pinggan. Bebe! Ay, mama.
Ay! Binigyan ko na yan!
Si kuya mo at si ate mo, Jelen, susunduin.
Hindi ko po alam.
Dindin!
Wala si Kuya din si wala din si Dede, wala din si Puti.
Nasaan?
Hindi ko alam kung saan sila pumunta.
So, dadaan na naman ba kasi si kuya mo? Hindi pa nga magaling.
Ma!
So guys, magluto tayo ng alamang.
Ay! Ma, ayaw nilamdam. Tignan mo yung ilong niyan. Dumudugo.
Alis na dyan, alis, alis.
Dumudugo ulit ilong yan mo.
Opo.
Tignan mo, ayaw magpapunas.
Mm-mm.
Punasan mo. Ano ba ba?
O, sibuyas yan, sibuyas. Doon na, doon na. Doon na kay tita.
Eh?
Punas na ng ilong. Hirap naman balatan ito. Ayan, itong gagawin natin. Maggisa ng ano, maggisa ng alamang, balaw. Balaw, maggisa tayo ng balaw.
Pag walang ulam, ito ang gawin natin pang ulam-ulam. Masarap to, matakaw sa kanin. O, diba? Yan ang ano, gusto rin ng mga anak ko to guys. Kaya magluto tayo. Hello guys, tapos na maggayat ng rekado. Ayan siya guys. So, ayan. Luluto tayo ng alamang. Hmm. Diba? Ganito ang ano natin. Trabaho. Araw-araw. Hello po, shout out po sa inyong lahat. Shout out sa mga ano ko dyan. Sa mga followers ko. Sa mga kapwa ko creator. Maraming salamat sa panonood nyo. Sa mga non-followers, shout out po. Sa mga mas solid kong mga manonood ng aking reels. Yan, maraming salamat po sa inyo. Na huwag po kayong magsawa sa kakapanood ng aking mga video na ewan. <laughs> Hello! O, diba? Ito na ang aking recipe. Alamang. Masarap siya. Ayan siya guys. Kunti lang mantika. Ilalagay na natin. Ito yung alamang ko. Kunti lang yung alamang ko. Oh. Tapos ito yung tawag nila dito is balaw. Yan. Magluto tayo ng balaw at saka alamang. Parehas lang yan. Alamang, balaw. Balaw kasi tawag dito sa Bicol guys, balaw. Tawag nila sa alamang. Pag sa Maynila, alamang. Malamang, di ba? <laughs> Iluluto natin to para hindi siya masira. Kailangan nating lutuin ang rekado ng maigi. Salit-salitan. Dindin, ano? Ikaw talaga. Itong apo ko masyado rin pakialamero. Ay, nako. Pakialamero masyado.
Yan, iluto natin ng maigi ang ano, ang rekado para lumabas ang sarap, ang lasa, para hindi siya masyadong malangsa. Yan siya guys, nagluto tayo ng alamang. Maya-maya, nandito na yung mga estudyante ko. Parating na yun. Parating na sila. Mm, ang bango. Mm, bango. Sabay tingin sa camera. Mm, bango. Parang nakaamoy lang ng ano eh. Ng ibang amoy eh. Ng ibang ano. Dindin, bala, ano dyan, alis dyan. Umalis ka na dyan ha, umalis. Ayan siya guys. Lutuin natin ng maigi ang ano, kamatis. Mabango na siya, luto na. Pero ako gusto ko ano, yung lutong-luto talaga yung ano, rekado. Kasi pag lutong-luto, hindi siya masyadong ano, ay hindi siya madaling mapanis. Aw, natalsik. Sakit. Dalawang klaseng alamang ang niluto ko. Ay. Ay. Dalawang klaseng alamang ang niluto ko. Mm. Diba? Hmm.
Amoy, ano, pamilyar ang amoy. Amoy-amoy na lang natin. Hmm, matakaw sa kanin to guys. Ang sarap nito. Mapaparami na naman ang kain ko nito. Masarap to lalo na pag may baboy. Ayan. Kayo guys, pag ganito ang ulam nyo, tapos isawsaw sa ano, partner nyo, talong. Pritong talong. Ayan. Sarap-sarap nito. Ako, ang gawa ko nito, ano, lalagyan ko, pipigaan ko ng kalamansi. Para masarap lalo. Mapaparami ang kain ko. O, di ba guys? Ayan na. Luto na siya. Ayan siya guys. Luto na, madilim. Madilim, hindi makita.
Lola! Lola.
Po. Ayan, luto na. Patayin natin yung kalan. Up. Amoy pa lang, busog na ako. Yan, maraming salamat. Bye-bye. Mwah, thank you very much. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, comment, and share na rin po. Bye-bye.